Maraming gatas siya? Oo.
Normal lahat. 36.8 ang temp, pulse rate 82, respiratory 13, O2 96.
Mm, very good. Kasi sabi ng doktor, ubusin mo na talaga gatas para hindi ka lalagyan ng ano sa ilong.
Wait lang po natin.
Hose.
Hello po.
Kaya nag-uol sila nga di ka mukaon. Love kanila tatay.
Ma'am, excuse po.
Ha?
Ano pong name ni sir?
Yes po. Eleuterio Gabasa po.
L, spell
E L E
E, L, E, U, T.
U T E R I O. Eleuterio.
Apelyido po.
Gabasa lang.
Gabasa.
Oh, oh, without N, ma'am. Gabasa lang.
Okay.
Hmm.
110
Picturean ko siya.
Okay po. 11070 an?
BP, ma'am?
Opo, doon po mamaya. Kain ko lang po yung ano niya, pulse rate niya.
Hmm. Sige. Tanaw lang imong kinabuhi. Ano na kinabuhi.
Ano
Ilan ang temperatura?
37.1.
Meron.
Norm, hindi wala po yan sa normal.
Ayan.
Opo, normal naman po.
Pag 37.5, meron.
Opo, meron.
Bibiro tatay. Hmm. Ilan ang pulse rate niya, ma'am? 97?
Pulse rate ito po 86. Ay, 85 na.
85 85 yung mababa?
Hindi po normal po yan.
Ah, normal?
Kapag ka below 60, yun po yung mababa.
Ah, saan yung ano niyo, ma'am? Yung heart rate?
Heartbeat, ito po ang ano, 83. Ito oxygen sa taas, yung dilaw, opo.
Ah, oxygen sa taas.
Ito yung sa ano niya, paghinga niya, sa baba.
Sa sa, sa puso niya.
Pinakailalim. Sa puso, ito po.
Saan yun?
83, heart rate.
Ayan.
Wait lang po natin yung BP ha. Thank you po.
Sige din.
May 100 over 7.
100 over 70. Over 70 po.
Yan, tatay ko. Awa ng Diyos, nakain na siya ng solid.
Hi, Tay. Good afternoon po.
Yes, ma'am. Good afternoon.
Dito lang po. Sarap hindi ba, Tay?
Ang yaya yan din.
Ay, oh, sorry po.
Ah, pwede dito, be. Ay, pero may bukol naman siya dito.
Sige po, hindi po. Dito po dapat.
Hmm.
110 7. 110 over 7.
Siguro pag kumakain siya, tumataas yung BP niya. Kasi 100
Ay, hindi
Hindi po,
over 70
naman po.
normal lang po.
kanina.
Ah.
100, 100 over 70 kanina kasi.
Ah, anong oras po yun?
Morning, morning yon. May nakakain na siya.
Hindi, nagbabago po talaga yung BP kahit anong oras.
Ah, ganun.
Opo.
Pag lalo na po pag nagpapahinga.
Depende sa environment.
Buti nga, ma'am, kasi nag-86 na siya eh.
Minsan kapag ka sobrang mainit, tumataas.
Baba yun, ano. Pag ganyan pala, ma'am, once na bumaba yung BP mo, dehydrated yun ta.
Oo po.
Ah, okay.
Opo.
Ngayon ko lang alam. Kasi nung dinala ko siya sa clinic namin, pinainom siya ng pang, pa, ano ng ano, dehydrated na pala yung ganyan. Kaya hirap siya maglunok.
Ah.
Ando na yung paglunok niya, hirap siya.
Ba't po nga hindi po?
Oo, ngayon dahil dehydrated kasi yun dun sa ano, kaya okay lang yan.
Ah.
Uy, artista ka diyan.
Mhm. Yes, vlogger ko ma'am. Bebeth Gabasa, ma'am. Bebeth Gabasa account ko sa YouTube. I have a
Ay, sige po ya.
Hmm, YouTuber ka po pala.
YouTube channel. Opo.
Hello po.
Opo, YouTuber ako. Wala pa akong 1M. Malapit na.
Hindi kami gusto mo pa mapakita eh.
Hmm. Thank you, ma'am.
Sige po, balik
Opo.
Thank you po.
na lang po kami mamaya.
Thank you. Mahurot na nimo ni tay, mali, malipay ng doktor sa imo. Mahurot ni nimo ang doktor malipay na sa imo. Manguli na ta. Oo. Pahurot na to ni. Kaya kung dili ka mo inom ane, dito ibutang yung hose tay, di ba ka lang hose dako? Ano na oh.
38.5 lagnat yan, tay.
Oo.
38.5.
Eh, ano ka?
Ha?
Sakit daw yun tay? Sakit.
Ang BP niya 110 over 70.
Ano man? Ay, ko diri.
Lagnat yun, 38.
Hmm.
Kung
Meron, 38.
Bilog-bilog ba ito nila gapon eh.
Ayaw na lang ng ano, tubig.
Mm. Yes mga kapaksiw, thank you very much for watching yung tatay ko. Kinuha ko lang ng video para makita ko naman ang kanyang kalagayan sa hala, sa ngayon. Eh, thank you and good afternoon. Bye-bye.